China nagtatakbuhan na palayo ng West Philippine Sea. Lahat ng barko nila isa-isa nang lumalayas. Legit yan. At kinumpirma na yan ng Armed Forces of the Philippines. Nakakagulat, di ba? Pero totoo pong malayo na sa exclusive economic zone ng bansa ang halos lahat ng barko ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia.
Side of the Chinese, no, we cannot speculate onto their actions. But of course, so yun nga po, ma'am, no, nabanggit po sa ating monitoring na ang presensya po na nitong Coast Guard po ng China ay malayo na po, no, sa ating exclusive economic zone. Ang
Hindi kapani-paniwala, di ba? Kahapon lang kasi sinabi ng Chinese Defense Ministry na iaatras nila lahat ng kanilang mga barko. Tapos ngayon, inanunsyo na rin ng Chinese Foreign Ministry ito. Dito nanawagang muli ang China kay General Brawner at Defense Secretary Gibo Teodoro. Tinupad na raw ng China ang kanilang pangakong papaatrasin ang kanilang lahat ng mga barko. Ngayon yung pangako naman daw ng AFP aalisin ng mid-range missile tanggalin na sa Pilipinas. Ang tanong, kakagatin kaya to ng AFP? Magpapauto kaya tayo sa China?
国在菲律宾部 署中导，中 方已多 次阐 明了 严正的立场。
I want to stress once again that by allowing the United States to deploy its intermediate-range missiles, the Philippines is turning back the wheel of history by working with forces outside the region to fuel regional tension and confrontation and provoke geopolitical confrontation and arms race.
我要再次 强调，菲 方 允许美国部署中导，是配合域外 势力助 长地区紧 张对立、挑动 地缘对抗和军备竞赛倒行逆施。
The region needs peace and prosperity, not intermediate-range missiles or confrontation.
本地区需要和平与繁荣，不需要 中导和对抗。
We urge relevant countries to face up to the voices of countries in the region, correct their wrongdoings as soon as possible, and withdraw the intermediate-range missile system as previously promised at an early date.
我们敦 促有关国 家正视地区各国 的呼声，尽早纠正 错误做法，按此前公开承诺，尽 快撤走中导系统，不要在 错 误的道路 上越走越远。
Halatang patibong lang talaga to ng China. Mag-iisang buwan na rin simula noong hindi nang bubuli ang Chinese Coast Guard. O baka namang takot silang mabomba. Baka naman kasi ang dahilan talaga kung bakit pinaatras yan ay to avoid missile attack pag nagkainitan ng malala. For sure, malaking kasinungalingan lang to ng China. At once na alisin ng AFP ang ating missile, babalik at babalik din agad yung mga Chinese ship na yan. Napakasinungaling kaya ng China. Pero nauna nang inanunsyo ni spokesperson Padilla na kahit anong offer o alok ng China sa ating bansa, hindi raw aalisin o tatanggalin ang missile system at papanindigang dito to permanently.
Kung ano po yung plans natin to fortify our defenses as a nation, wala pong dapat na mag-intervene on how we would be doing. Naman po ang modernization projects, no, na nandyan for the Armed Forces of the Philippines is for the defense of the Philippines. So lahat yan, sir, we're looking at modern warfare and kung ano po yung present na challenges that we are facing, no? And we are actually, ano po, no, nag-a-adjust tayo to the modern times.
Huwag alisin ang missile system para just in case na mas lumala pa ang banggaan at may lumubog na barko dyan, tirahin agad yung mga Chinese Coast Guard na mayayabang. Kayo, payag ba kayo na huwag alisin ang nasabing missile system? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.